Paano kung makatanggap ka ng sulat mula sa dumukot sa anak mo? Hindi para humingi ng ransom, kundi para idetalye kung paano niya niluto at kinain ang laman nito. Ito ang karumal-dumal na kwento ni Albert Fish, na ang totoong boogeyman ng Amerika na hindi mo gugustuhing makilala. Araw mga ka-crime investigators at kabarkada, welcome back sa aking channel kung saan tinatalakay natin ang mga pinaka-misteryoso at pinaka-controversial na mga kaso sa kasaysayan. Ako nga pala si Just Sell Crime at kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated. Alam mo, kilala mo na ang kasamaan? Maghintay ka hanggang sa marinig mo ang kwento ni Albert Fish, ang serial killer na gustong-gustong sinasaktan ang sarili niya at kumakain ng mga biktima niya. Warning, hindi ito para sa mga mahihina ang sikmura. Si Albert Fish ay ipinanganak bilang Hamilton Howard Fish sa Washington, D.C. noong Mayo 19, 1870, kina Randall Fish at Ellen Frances Howell. Ang ama ni Fish ay Amerikano na may lahing Ingles at ang kanyang ina ay Scots-Irish-American. Ang kanyang ama ay 43 taon ang tanda kaysa sa kanyang ina at 75 taong gulang noong siya ay isinilang. Si Fish ang bunsong anak ng pamilya at may tatlong kapatid na buhay, sina Walter, Annie at Edwin. Nais niyang makilala bilang Albert bilang pag-aalala sa isang yumao niyang kapatid at upang makatakas sa palayaw na ham and eggs na ibinigay sa kanya sa isang orphanage kung saan niya ginugol ang malaking bahagi ng kanyang pagkabata. Ang pamilya ni Fish ay may kasaysayan ng sakit sa pag-iisip or mental illness. Ang kanyang tiyuhin ay may mania, isa sa kanyang mga kapatid na lalaki ay nakakulong sa isang mental hospital ng estado. Ang kanyang kapatid sa ama ay nagkaroon ng schizophrenia at ang kanyang kapatid na babae na si Annie ay nadiagnose na may sakit sa pag-iisip. Tatlo pang ibang kamag-anak ang nadiagnose na may mga sakit sa pag-iisip at ang kanyang ina ay nagkaroon ng aural at out visual hallucinations, mga guni-guni sa pandinig. Noong October 16, 1875, ang ama ni Fish, isang tagagawa ng pataba at dating kapitan ng riverboat, ay namatay dahil sa heart attack sa Baltimore and Potomac Railroad Station.
Pagkatapos nito, inilagay siya ng kanyang ina sa St. John's Orphanage sa Washington, D.C., kung saan siya ay madalas na pisikal na inaabuso. Gayunpaman, nagsimulang mag-enjoy si Fish sa pisikal na sakit na dulot ng mga pambubugbog. Pagsapit ng 1880, nakakuha ng trabaho sa gobyerno ang ina ni Fish at nagawa niyang kunin siya mula sa bahay ampunan. 1882, sa edad na 12, nagsimula si Fish ng isang relasyon sa isang telegraph boy. Ipinakilala ng kabataang iyon kay Fish ang mga gawing gaya ng pag-inom ng ihi at pagkain ng dumi. Nagsimula si Fish na bumisita sa mga pampublikong paliguan kung saan maaari niyang panoorin ang ibang mga batang lalaki na maghubad at ginugol niya ang malaking bahagi ng kanyang mga weekend sa mga pagbisitang ito. Sa buong buhay niya, sumusulat siya ng mga malalaswang liham sa mga kababaihang nakuha niya ang pangalan mula sa classified ads at matrimonial agencies. 1890 at 1918 ay maagang adulthood at kriminal na kasaysayan ni Fish. Pagkasapit ng 1890 sa edad na 20, lumipat si Fish sa New York City. Doon siya nasangkot sa male prostitution at nagsimulang mangmolestya at gumahasa ng mga batang lalaki. Karamihan ay mas bata pa sa 6 na taong gulang. Noong 1898, inayos ng ina ni Fish ang isang arranged marriage para sa kanya kay Anna Mary Hoffman, na 9 na taon ang mas bata sa kanya. Nagkaroon sila ng 6 na anak na sina Albert, Anna, Gertrude, Eugene, John at Henry Fish. Noong 1903, naaresto si Fish dahil sa grand larceny, nahatulan at nakulong sa Sing Sing Prison. X-ray ng pelvis at perineum ni Fish na ginamit bilang ebidensya sa kanyang paglilitis ay nagpapakita ng mahigit 2 dosenang karayom na siya mismo ang nagbaon sa kanyang katawan. Ikinuwento ni Fish na minsan ay dinala siya ng isang lalaking kasintahan sa isang wax museum kung saan na-fascinate siya sa isang bisection ng human penis at mula noon ay naging obsessed siya sa sexual mutilation. Makailang taon ang lumipas, bandang 1910, nagtatrabaho si Fish sa Wilmington, Delaware nang makilala niya ang isang 19 anyos na lalaki na nagngangalang Thomas Bedden. Dinala niya si Bedden sa kanyang tinutuluyan at nagsimula sila ng isang sadomasochistic na relation. Hindi malinaw kung boluntaryo ito sa panig ni Bedden, ngunit ipinahiwatig sa kalaunang kumpisal ni Fish na si Bedden ay intellectually disabled. Pagkalipas ng 10 araw, Dinala ni Fish si Beden sa isang lumang bahay sa bukid kung saan niya ito tinotorture sa loob ng 2 linggo. Sa huli, itinali ni Fish si Beden at pinutol ang kalahati ng ari nito. "Hindi ko malilimutan ang sigaw niya o ang tingin na ibinigay niya sa akin," ani ni Fish. Balak sana niyang patayin si Beden, hiwain ang katawan nito at iuwi, ngunit natakot siyang maamoy iyon sa init ng panahon. Sa halip, binuhusan niya ng peroxide ang sugat, binalot ng handkerchief na may Vaseline, iniwanan ng $10, hinalikan sa pisngi si Beden at umalis. "Sumakay ako sa unang tren pauwi, hindi ko nalaman kung anong nangyari sa kanya at hindi ko rin sinubukang alamin," sabi niya. Noong Enero 1917, iniwan si Fish ng kanyang asawa para kay John Straub, isang handyman na nakikitira sa pamilya Fish. At dahil dito, napilitan siyang palakihin ang kanyang mga anak bilang isang single parent. Pagkaraan niyang maaresto, sinabi niya sa isang pahayagan na noong umalis ang kanyang asawa, kinuha nito halos lahat ng pag-aari ng pamilya. Nagsimula si Fish na magkaroon ng auditory hallucinations. Minsan, binalot niya ang sarili sa carpet, sinasabing sinusunod niya ang utos ni John the Apostle. Sa panahong ito, nagsimula siyang malulong sa self-harm sa pamamagitan ng pagbaon ng mga karayom sa kanyang singit at tiyan. Pagkatapos ng kanyang pag-aresto, natuklasan sa X-ray na may hindi bababa sa 29 na karayom sa kanyang pelvic region. Pinapalo rin niya ang sarili gamit ang isang paddle na may mga nakabaong pako at naglalagay ng bulak na binasa ng lighter fluid sa kanyang anus at sinusunog ito. Bagamat hindi siya pinaniwalaang sinaktan o inabuso ng pisikal ang kanyang mga anak, hinihikayat niya ang mga ito at ang kanilang mga kaibigan na paluin ang kanyang puwet gamit ang parehong paddle na ginagamit niya sa sarili. Bandang 1919, sinaksak ni Fish ang isang batang lalaking may kapansanang pangkaisipan sa Georgetown. Madalas niyang piliin bilang biktima ang may mga taong kapansanang intelektual o mga Aprikanong Amerikano na ipinaliwanag niya kalaunan dahil inakala niyang hindi hahanapin o mamimiss ang mga ito kapag pinatay. Ikwinento rin ni Fish na minsan ay nagbabayad siya sa mga batang lalaki upang humanap pa ng ibang bata para sa kanya. Si Fish ay nang-torture, nanakit at pumatay ng mga batang maliliit gamit ang kanyang tinatawag na implements of hell, isang meat cleaver, butcher knife at maliit na lagari.
Noong Hulyo 11, 1924, nadatnan ni Fish ang 8 taong gulang na si Beatrice Kiel na naglalaro mag-isa sa sakahan ng kanyang mga magulang sa Staten Island, New York. Inalok niya ang bata ng pera upang tulungan siyang maghanap ng rhubarb. Papalabas na sana ng bukirin si Beatrice nang habulin at paalisin ng kanyang ina si Fish. Umalis si Fish ngunit bumalik kalaunan sa kamalig ng pamilya Kiel kung saan sinubukan niyang matulog. Nahuli siya ng ama ni Beatrice at pinaalis. Noong taon ding iyon, ang 54 taong gulang na Fish na dumaranas ng psychosis ay naniniwalang inuutos sa kanya ng Diyos na pahirapan at sexual na putulin o saktan ang mga bata. Bago niya dinukot si Grace Budd, sinubukan ni Fish na gamitin ang kanyang implements of hell sa isang 10 taong gulang na batang kanyang minamolestya na si Cyril Keene. Naglalaro sina Keene at ang kanyang kaibigan ng boxball sa bangketa nang tanungin sila ni Fish kung kumain na sila. Nang sabihin nilang hindi pa, inimbitahan niya sila sa kanyang apartment para sa sandwiches. At habang nagbubunuan ang dalawang bata sa kama ni Fish, natanggal nila ang kutsyon. Sa ilalim nito ay may nakita silang kutsilyo, maliit na lagari at meat cleaver. Natakot sila at dali-daling tumakbo palabas ng apartment. Kahit kasal pa siya noon, muling nagpakasal si Fish kay Stella Wilcox noong Pebrero 6, 1930 sa Waterloo, New York. Nagdiborsyo sila makalipas lamang isang linggo. Naaresto si Fish noong Mayo 1930 dahil sa pagpapadala ng malaswang liham sa isang babaeng tumugon sa isang patalastas para sa isang katulong. Matapos ang pag-aresto na iyon at panibagong pag-aresto noong 1931, ipinadala siya sa Bellevue Hospital para sa obserbasyon. Noong Mayo 25, 1928, nakita ni Fish ang isang naka-classified na anunsyo sa Sunday edition ng New World na nagsasabing "Young Man 18 wishes position in country. Edward Budd, 406 West 15th Street." Noong Mayo 28, si Fish ay 58 taong gulang noon ay bumisita sa pamilya Budd sa Manhattan sa pag-aakalang mag-aalok siya ng trabaho kay Edward. Kalaunan niyang inamin na plano niyang itali si Edward, putulin ang ilang bahagi ng katawan nito at hayaang dumugo hanggang mamatay. Pinakilala ni Fish ang sarili niya bilang Frank Howard, isang magsasaka mula sa Farmingdale, New York. Nangako siyang kukunin si Edward at ang kaibigan nito at sinabi niya magpapadala siya upang kunin sila pagkalipas ng ilang araw. Hindi siya sumipot ngunit nagpapadala siya ng telegrama sa pamilya Budd bilang paghingi ng paumanhin at nagtakda ng bagong petsa.
Pagbalik ni Fish, nakilala niya ang nakakabatang kapatid ni Edward, ang 10 taong gulang na si Grace or Gracie Budd. Mukhang inilipat niya ang kanyang intensyon kay Grace at mabilis na gumawa ng kwento tungkol sa pagdalo sa kaarawan ng kanyang pamangkin. Napahinuhod niya ang mga magulang na sina Delia Bridget Flanagan at Albert Francis Budd Sr. na payagang sumama si Grace sa sinasabing party kinahapunan. Dinala ni Fish si Grace sa isang abandonadong bahay na dati na niyang napili bilang lugar ng susunod niyang pagpatay, ang Wisteria Cottage sa 359 Mountain Road sa East Irvington, Irvington, New York. Doon sinakal niya si Grace hanggang sa mamatay. Pagkatapos ay pinugutan at pinaghiwa-hiwalay ang katawan at kinain ang karamihan ng mga labi sa mga sumusunod na araw. Inaresto ng pulisya na superintendent na si Charles Edward Pope noong September 5, 1930 bilang suspek sa pagkawala ni Grace matapos siyang akusahan ng kanyang estranged na asawa. Si Pope ay nakulong ng 108 araw mula nang maaresto hanggang sa kanyang paglilitis noong Disyembre 22, 1930. Siya ay napatunayang walang sala. Noong Nobyembre 1934, isang hindi napagkakilalang liham na ipinadala sa mga magulang ni Grace ang sa huli ay nagdala sa pulisya kay Fish. Si Mrs. Budd ay hindi marunong magbasa at hindi niya kayang basahin ang liham, kaya ipinabasa niya ito sa kanyang anak. Ang hindi binagong liham ay ganito ang laman. Dear Mrs. Budd, una, hinubaran ko siya. Grabe siyang nagpumiglas. Tindang-tinda, kagat ng kagat at kamot ng kamot. Sinakal ko siya hanggang sa mamatay. Pagkatapos ay hiniwa-hiwa ko siya ng maliliit para madala ko ang aking karne sa aking kwarto. Lutuin at kainin ito. Kay tamis at lambot daw ng kanyang maliit na puwet nang i-roast sa oven. Inabot ako ng 9 na araw para kainin ang buong katawan niya. Hindi ko siya ginahasa kahit na maaari ko sanang gawin kung nanaisin ko. Namatay siyang birhen. Sinuri ng pulisya ang liham at bagamat hindi mapatunayan ang bahagi tungkol kay Cap Davis at ang tagutom sa Hong Kong, ang bahagi ng liham na tumutukoy sa pagpatay kay Grace ay napatunayang tama sa paglalarawan ng pagdukot at mga sumunod na pangyayari. Bagamat imposibleng makumpirma kung talagang kinain ni Fish ang ilang bahagi ng katawan ni Grace. Ay natanggap sa isang sobre na may maliit na hexagonal na simbolo na may nakasulat na NYPCBA, ang New York Private Chauffeurs Benevolent Association. Nang tanungin ng mga pulis ang isang driver mula sa nasabing samahan, sinabi nitong minsan siyang nag-uwi ng ilang piraso ng kanilang papel, ngunit naiwan niya ito sa dati niyang tinutuluyang bahay sa 200 East 52nd Street.
Ayon sa may-ari ng inuupahang kwarto, si Albert Fish ang huling gumamit ng silid at umalis lang ilang araw bago dumating ang mga investigador. Sinabi rin niya na pinapadalhan si Fish ng pera ng kanyang anak at iniwan nito ang huling tseke para kunin niya pagbalik. Dahil dito, nagbantay si Detective William King, ang pangunahing investigador, hanggang sa bumalik si Fish. Nang tanungin, pumayag si Fish na samahan si King sa himpilan, ngunit bigla siyang naglabas ng labaha. Agad siyang nadisarmahan at dinala sa headquarters. Hindi tinangka ni Fish na itanggi ang pagpatay kay Grace Budd at sinabi pang ang tunay niyang target ay ang kapatid nitong si Edward. Dagdag pa niya, hindi raw niya naisip na saktan si Grace sa paraang sexual, pero sa paglaon nagbigay siya ng pahayag sa kanyang abogado na ginamit sa paglilitis upang ipakitang may sexual motive ang pagdukot. Isang estratehiyang ginawa upang maiwasan ang pagtalakay sa mas brutal na bahagi ng krimen. Kabilang ang usaping may kinalaman sa katawan ng biktima pagkatapos ng pagpatay. Dinala ko siya sa mga tambakan sa Ricker Avenue. May isang bahay na nakatayo mag-isa hindi malayo sa lugar kung saan ko siya dinala. Dinala ko ang batang si G doon, hinubaran ko siya ng damit, tinali ang kanyang mga paa at kamay, at pinatapal ang bibig niya gamit ang maruming piraso ng tela na nakuha ko sa tambakan. Sinunog ko ang kanyang mga damit, itinapon ko ang kanyang mga sapatos sa tambakan. Pagkatapos ay naglakad ako pabalik at sumakay sa trolley papuntang 59th Street ng 2:00 ng umaga at naglakad pauwi mula roon. Kinabukasan, mga 2:00 ng hapon, kinuha ko ang mga kagamitan, isang mabigat na cat of nine tails gawa sa bahay. Maikling hawakan, hiniwa ko ang isa sa aking mga sinturon sa kalahati at hinati ang mga kalahating ito sa 6 na piraso na mga 8 pulgada ang haba. Pinakurot ko ang kanyang hubad na puwet hanggang sa dumaloy ang dugo mula sa kanyang mga paa. Pinutol ko ang kanyang mga tenga, ilong, hiniwang bibig mula tenga hanggang tenga. Kinatas ko ang kanyang mga mata, patay na siya noon. Pinuspos ko ng kutsilyo ang kanyang tiyan at inilapit ang aking bibig sa kanyang katawan at uminom ng kanyang dugo. Kumuha ako ng 4 na lumang sako ng patatas at nagtambak ng mga bato. Pagkatapos ay hiniwa ko siya. May dala akong grip. Ilagay ko ang kanyang ilong, tainga at ilang piraso ng kanyang tiyan sa grip. Pagkatapos ay hiniwa ko siya sa gitna ng katawan. Kaunti sa ilalim ng kanyang puson. Pagkatapos sa mga binti, mga 2 pulgada sa ilalim ng kanyang puwet. Ilagay ko ito sa grip kasama ng malaking papel at marami. Pinutol ko ang ulo, mga paa, mga braso, mga kamay at mga binti sa ilalim ng tuhod. Ilagay ko ito sa mga sako na pinatamaan ng mga bato. Itali ang mga dulo at itinapon sa mga latian ng maduming tubig na makikita mo sa kahabaan ng daang papuntang North Beach.
Ang tubig ay 3 hanggang 4 talampakan ang lalim. Agad itong lumubog. Uuwi ako kasama ang aking karne. Dala ko ang harap ng kanyang katawan na pinakagusto ko, ang kanyang monkey at piwi at isang magandang maliit na matabang puwet para iihaw sa oven at kainin. Ginawa ko itong stew mula sa kanyang mga tainga, ilong, mga piraso ng kanyang mukha at tiyan. Nilagyan ko ng sibuyas, karot, singkamas, kinchay, asin at paminta. Masarap ito. Pagkatapos ay hinati ko ang mga pisngi ng kanyang puwet, pinutol ang kanyang monkey at piwi at hinugasan muna. Nilagyan ng piraso ng bacon ang bawat pisngi ng puwet at inilagay sa oven. Pagkatapos ay kumuha ako ng 4 na sibuyas at ng karne ay naihaw ng mga 1/4. Ibinuhos ko ang halos isang pinta ng tubig para sa sarsa at inilagay ang sibuyas. Sa tuwing may pagkakataon, binabasa ko ang puwet gamit ang kahoy ng kutsara para maging malambot at masarap ang karne. Pagkalipas ng mga 2 oras, ito ay naging mabango, kayumanggi at luto na. Hindi ko naranasan ang anumang inihaw na pabo na kasing lasa ng matamis niyang maliit na matabang puwet. Kinain ko lahat ng karne sa loob ng 4 na araw. Ang susunod na saksi, si Charles Lambert, ay nagsabi na ang coprophilia ay isang karaniwang gawain at ang relihiyosong kanibalismo ay maaring maging psychopathic ngunit isang bagay ng panlasa at hindi patunay ng psychosis. Ang huling saksi, si James Vavasor, ay inuulit ang opinyon ni Lambert. Isa pang saksi ng depensa ay si Mary Nicholas, 17 taong gulang na anak sa asawa ni Fish. Inilarawan niya kung paano tinuruan siya ni Fish at ang kanyang mga kapatid ng ilang laro na may halong masochism at pang-aabuso sa bata. Walang alinlangan ang mga hurado na baliw si Fish. Ngunit sa huli, ayon sa isa sa kanila, naramdaman nilang dapat pa rin siyang hatulan ng kamatayan. Natagpuan siyang may sapat na pag-iisip at nagkasala at ang hukom ay naghatol sa kanya ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng electric chair. Dumating si Fish sa bilangguan noong March 1935 at pinatay noong Enero 16, 1936 sa silyang de kuryente sa Sing Sing. Pumasok siya sa kwarto ng pagpapatupad ng parusa ng alas 11:06 ng gabi at idineklara na patay 3 minuto matapos nito. Inilibing siya sa Sing Sing Prison Cemetery. Sinasabing tinulungan ni Fish ang tagapagtupad ng parusa na ilagay ang mga electrode sa kanyang katawan. Ang kanyang huling salita ay iniulat na "Hindi ko man lang alam kung bakit ako narito." Ayon sa isang saksi, umabot sa 2 dagundong bago namatay si Fish na nagbunsod ng chismis na nagkaroon ng short circuit ang aparato dahil sa mga karayom na ipinasok ni Fish sa kanyang katawan. Ang mga chismis na ito ay kalaunan ay itinuring na hindi totoo dahil iniulat na namatay si Fish sa parehong paraan at oras tulad ng iba ng biktima sa silya elektrika.
Sa isang pagpupulong kasama ang mamamahayag pagkatapos ng pagpatupad ng parusa, ibinunyag ng abogado ni Fish na si James Dempsey na hawak niya ang huling pahayag ng kanyang kliyente. Binubuo ito ng ilang pahina ng sulat kamay na tala na isinulat ni Fish sa mga oras bago ang kanyang kamatayan. Nang pilitin ng mga mamahayag na ibinunyag ang nalalaman ng dokumento, tumanggi si Dempsey na nagsabing, "Hindi ko ito kailanman ipapakita sa kahit sino. Ito ang pinakamasamang sunod-sunod ng kabastusan na aking nabasa." Bigat ng kwento ni Albert Fish at nagsisilbi itong mahalagang aral sa atin tungkol sa kadiliman ng kalikasan ng tao at ang kahalagahan ng kaligtasan. Kung gusto pa ninyong makakita ng mas marami pang malalim na pagsusuri sa mga kaso ng true crime, misteryo at kasaysayan, simple lang ang inyong gagawin. I-click ang subscribe button at i-hit ang notification bell. Ang inyong suporta ang nagpapatuloy sa aking naghahanap ng katotohanan. Salamat sa inyong panunood. Ingat po tayong lahat.